Wag patolpo. Grabe ka naman Lex, pumunta ka talaga dyan, di ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Sabi naman yung mister, syempre. Ang lala naman ni MR Sad Boy, gusto talagang ipahiya ang asawa niya. Nagreklamo na pala siya sa barangay, nagpatolpo pa talaga. Ito yung sinasabi natin na kung sa anong kadahilanan, at nawala na yung kurente mo, o di na nakukuryente ang asawa mo sa'yo, masakit, pero kailangan tanggapin. Minsan kasi di natin pinapahalagahan ang mga asawa natin. Magising na lang tayo isang araw na may gumagawa na sa mga bagay na ikaw dapat ang gumawa. Ika nga, panatilihing mainit ang relasyon. Tandaan niyo boys, na simula ng inyong relasyon, kayo ang porsigidong nanunuyo para mapamahal sa inyo ang asawa ninyo, kaya obligado kang panatilihin ang pagsuyong iyon. Itong si Sad Boy, imbis na pagmamahal ang ibigay kay Mrs., puro pananakot ang ginagawa. Di natin masisi si Mrs. na magkaroon ng interes sa iba. Kahit gaano kahirap ang buhay, kahit konti lang yung kita natin na maiabot natin sa atin asawa, kaya nilang pagkasyahin yan, basta panatilihin mo lang silang masaya. Konti na nga yung kita mo tapos pasaway ka pa, eh gago ka. Yung mga asawa talaga, mukhang pera yan, kaya tayong mga walang pera, maging mabait tayo sa mga asawa natin at dagdagan pa natin ng konting sipag at diskarte. Hindi na nga mabuting asawa tong si Sad Boy, di pa mabuting ama. Alam niya nang may interes ng iba ang asawa niya, sana gumawa siya ng hakbang na kahit papano mapigil ito. Hinayaan pa niya na walang hiyain ng anak nila ang sariling ina, sinaway sana ito na wag na pakialaman ang cellphone ng ina, sa halip tinanggap pa nito ang mga nakuhang information sa cellphone ng asawa niya. Kung mahal mo asawa mo, di mo hahayaan na mangyari ang mga ganun bagay. Naging mga detective Conan pa sila para mapatunayan na may kalaguyo ang asawa. Guys, magpakalalaki tayo pag mabigyan tayo ng ganitong pagsubok sa buhay. Pag naging kabit ang asawa natin, kasalanan natin yan, ibig sabihin, bigo tayo na alagan, ipaglaban at bigyang halaga sila. Huwag tayong gumaya kay Sad Boy and Regil de Vera. Pag ayaw na sa atin ang asawa natin, di talaga magbabago yan. Maliban na lang kung kaya mo pang maibalik ang kuryente na nagpapakilig sa asawa mo. Okay na sana yung pinabarangay niya si Mrs., pero ngayon na pinatolpo niya na, sigurado na talagang di nababalik ang asawa ni Sad Boy sa kanya. Kala kasi nitong lalaki ito, sa kanya na lang umiikot ang mundo, di man lang inisip ang epekto nito sa kanyang mga anak, ngayon dumami na ang nakakaalam sa dapat sekreto ng kanilang pamilya. Sa mga pogi ang feeling pogi dyan. Huwag patolpo.